Mapagpalang araw sa ating lahat mga kaibigan ko, kapwa OFW at mga taga saang sulok man ng mundo. Ayan, nandito tayo ngayon sa ating halaman, sa likod sa ating garden. Maglalagay tayo ng coffee powder sa ating mga puno ng halaman, dyan sa ating mga tanim na nasa paso kasi kinakain na naman sila ng mga insekto. So lalagyan natin yung paso ng kape para hindi sila kainin, guys. So samahan niyo po ako. Oh, mayroon nga dito kaya pala. So ito guys ang kumakain sa ating mga halaman. Ayan, yung malalaking kuhol na to. Pumapasok sila sa loob ng dito sa taas. Kaya iyan ang kumakain guys. Ayan. Takot sila sa ng kape.
Ito yung tinatanim, inaano natin para hindi kainin ng kuhol yung ano, mga bunga. Ayan guys. Dito mayroon pa dito. Nakakapanghinayang kasi siya pagka kinain ng kuhol yung ating mga tanim. So itong part na to guys, ayan, yung ating bell pepper ay lalagyan din natin yan ng ano, ng kape. Ayan. Yung dito nalagyan na natin guys. Ang lalaki pa naman sana ng bunga ng talong dito, kaya lang na piperwisyo gawa nga ng kuhol na malalaki. Kaya ayan. So maglalagay tayo dito guys. Kasi umaakyat yung kuhol dyan sa puno. So yung dahon lalagyan natin para pag umulan man guys ay maano yung ano, ang ganda na saluyot ko.
Takot kasi yung kuhol sa kape. Takot yung kuhol sa kape. Ayan guys, napuno na tayo ng kape. Ayan, at nagbabadya nga pala guys yung malakas na ulan kasi panahon ng tag-ulan dito. Uy, Diyos ko, ngayon ko lang napansin guys. Itong mabaho na to, hindi ko napansin. Ngayon ko lang napansin. Kadiri. Ayan guys. Ayan, nakita nyo naman yan. Ayan. O, diba guys? Ayan. Pinaka-fertilizer na natin yan.
So, iwanan lang natin yung plastic dito para pag umulan, mahuhugasan din yung ano niya guys, yung ano ng tawag nito, ng ating kape. So, yan lang talaga. Yan, mapapansin nyo guys. Ayan, ang daming bunga ng aking tanim na talong. Ayan. Sobrang dami. Ito yung Josinta na tinatawag. At makikita nyo naman guys, ayan, punong-puno yung tubig dito ngayon. Ayan. So, tatakpan natin to para hindi pasukin ng lamok habang tag-ulan kasi ngayon dapat walang stagnant water. So, takpan natin para hindi itlogan ng lamok guys. Ganyan yung buhay ko dito sa abroad. Hindi lang caregiver. Hindi lang basta caregiver, all around domestic helper. Eh, wala tayong magawa guys. Part ng trabaho natin yan. Ayan. Pansin nyo naman yan dyan. Tapos, itong part na to guys, ayan. Marami pa rin mga tanim. At ito yung tanim natin dito sa kabila na mga tawag nito, patola. Ayan. O, diba? Basta pag masipag lang talaga tayo, hindi tayo magugutom. Mapa-abroad ka man, ma-Pilipinas ka man, kasi yan po ay kailangan talaga nating magsipag. Ang iba po, hindi ko nila lahat sa Pilipinas ay tamad magtanim. Dito sa abroad, mayaman ka man, kailangan mong magtanim. Ayan dito, sa side na to. Ayan, ang tataba ng aking tanim na oregano. Ayan. Ang oregano natin. Ang ating tanim na sili. Ayan, mayroon na rin yan bunga. At ang ating tanim na papaya. Yung papaya natin guys, may mga hinog na yan. Ayan. At ang ating talbos ng kamote dito. So, itutur ko kayo dito sa aking mini garden guys. Ang part na to ay may tanim ako na mga okra. Ayan. Ito. Ayan. Aking okra.
Ayan guys. Tapos, yung aking pigs, as in dami ng bunga niya guys. Hindi kagaya ng mga nakaraan na konti lang na binablog ko. So, ngayon ito ang aking mga pigs, bunga ng pigs na sobrang dami. Maliliit pa siya yung iba. Ayan. Tapos ayan oh, gawa nga ng maulan ngayon, nalalanta ng ano yung ating tanim. Ayan. Nabubulok. Dito, meron naman dito guys. Ayan. So, ayun lamang po sa lahat ng aking mga taga-subaybay sa aking buhay OFW, sa buhay kwento abroad. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at pagpalain po tayo ng Poong Maykapal saang dako man tayo ng mundo naroroon. God bless everyone. It's me again, Maggie's Vlog, OFW ng Taiwan. Please don't forget, like and subscribe my YouTube channel para updated po kayo sa aking buhay kwentong OFW. Yun lamang po. God bless everyone and bye-bye.